Sir.
Alam mo yung binibidyo mong ganyan, wala rin mapapala yan, kuya.
Sir. Gusto niya, sir, nakita ko sa expert permit.
Ha?
Sabi mo, wala naman violation ng expert permit. Papahawak pa ako.
Walang violation nun, kuya. Wala akong violation ng card ng permit. Ang violation nun, walang permit. Wala rin yan.
Pero sir, kung halimbawa may permit ka, napa, napalis ka ng konti dito sa ano, sa
Pagbibigyan ka!
Sir, ang permit, ang permit po, binibigay lang yan, konti, ah, konsiderasyon sa mga no entry.
truck lane.
Hindi po saklaw ng mga permit po yan dito. Ha? Kung nasa truck lane ka, wala kang permit o may permit, alis ka. Pero kung may permit ka, dumaan ka rito, automatic binibigay lang namin konsiderasyon.
Ah.
Pinagbibigay namin. Ngayon, kung wala silang permit, huhuli namin sila. Kasi hindi sila nagbabayad ng tax ng gobyerno sa Manila.
Oo nga po, pero sa amin nga kasi po, yung ginagawa ko, umiwas na ako ng bagya ron, tapos,
Oh. Oh.
Ang luwag-luwag yan, ano yun?
oo nga po, umiwas na, umiwas na ako, tropa.
Oh, sige.
Umiwas ako, di ba?
Oh.
Ngayon, dahil yung permit ko, ano, expired, naalis ako ng truck lane, hinuli niya ako.
Expired. Oh. Ano tinikit sa'yo?
Out of truck, out of truck lane.
Auto truck lane yan.
Katulad niya, no?
May permit nga, ayan oh.
Oo nga po, may permit siya.
Oh.
Sabi namin na kung, kung bago yan o hindi, kasi alam namin kung sino may mga hawak niyan.
Opo. Oo, tropa.
Alam namin kung ano yung mga
Hindi, ina-under ko lang kasi, tropa. Na, napaiwas na ako ng bangko sa truck lane. Wala pang mga dalawang di pa ano eh. Samantalang yung mga ganyan, dapat tinuhuli nyo rin yan kung talagang ano, dahil sa permit.
natin ha. Mahulihin ko.
Oo.
May permit ha.
Hmm. May permit.
Oh, tignan mo. Oh, bago ka mag-guard loser, titignan mo, alamin mo muna ha.
Oo, sige sir. Oo, sige po.
Oh. Bibibibibyo ko ba? Kasi ito yung ticket mo, titignan ko yung ticket mo. Asa, pati ng ticket mo, oh. Dahil, dahil ang loser ka, kakarga ka ng guard squad. Bibidyo ako na, sir, kanina pa.
Hindi na, kasi